Hello mga kamotor. So ngayon magpapa-smoke test tayo ng ating motor. O titingnan natin kung papasa tayo sa smoke test mga kamotor. Kasi naka-port at reface yung ating head. Pero susubukan natin yan mga kamotor. Nandun na ako kahapon kaso hindi ako nakaabot, cut off na. So ngayon babalik tayo doon. So samahan niyo ako mga kamotor. So ayun mga kamotor, ano, pinapabalik tayo ng 11 AM. Pero may schedule na tayo ngayong araw. Kasi nagpa-schedule tayo ng Lunes. So Huwebes ngayon, marami nang nakapila. Ayan. So babalik tayo ng 11 AM. Okay mga kamotor, papahinga lang muna tayo ng konti kasi yung lakas ng ulan. Tapos kakain na lang muna tayo kasi 11 AM pa naman. Tapos alas 7 pa lang ng umaga. Yung mga nauna kasi sa akin, nasa 12 AM nakapila na sila doon sa emission. O madaling araw pa lang nandito na sila, kaya nauna na sila. O ako nakarating ako sa emission 6:30 AM, pero may schedule na ako noon mga kamotor. Nagpa-schedule ako nung Lunes. So ngayon Huwebes na. O babalikan na lang natin mamayang 11 AM. Dito na lang ako maghihintay kaysa umuwi pa ako kasi malayo. So ayun, abangan nyo na lang muna.
So this is the moment na mga kamotor. Ito na. So, sinisimulan ng smoke emission test yung ating motor. So, medyo kinakabahan tayo kasi nga hindi standard yung makina natin. Tapos naka-open carb pa tayo mga motor. Pero stock carb lahat yan. Stock pipe tayo, bagong change oil, saka tune up yan. Saka saktong-sakto yung pag-jetting ko ng karburador. Kaya alam kong papasa pa rin tayo. Positibo pa rin tayo. So
So ayan mga kamotor, pumasa tayo sa ating emission test sa ating motor. So ayun, napakadali lang naman pala. Ang mahirap lang naman mga kamotor ay yung mag-schedule o kung paano tayo mapapabilis sa pila mga kamotor. So ayun, nag-start ako ng Lunes. So pinasa ko na yung papers ko doon at pinapabalik ako ng Huwebes. So kanina bumalik ako maaga pa, 6:30 ng umaga. Pero schedule pa rin tayo ng 11 AM kasi maraming nauna sa pila mga kamotor. So ano nga ba ang kailangan para pumasa sa smoke test mga kamotor ng ating motor? So alam niyo naman mga kamotor, yung motor natin na hindi na standard. So ported na yung head at na-reface yung makina, lighten yung balancer at kung ano-ano pa. So nandito yung mga guidelines niyan mga kamotor, pinicturean ko kanina doon sa emission testing center at meron niyang hindi nakapasa. So ang importante doon mga kamotor, kung magpapa-smoke test tayo, kailangan ibalik natin sa stock yung ating tambucho. Tapos kailangan nakatono yung ating karburador, malinis. Tapos kailangan naka-tune up, bagong tune up yung motor natin. At nakalagay din sa ano mga kamotor dito sa emission testing center na kailangan ay malinis yung ating air cleaner. Ayun, yung air cleaner. So tayo nga nagpa-emission tayo ng naka-open carb tayo, pero pumasa naman tayo mga kamotor. Basta hindi naman siguro nadudumihan masyado yung karburador mo mga kamotor, eh papasa ka pa rin. So ayun. So tapos isa pa doon mga kamotor, ibalik nyo talaga sa standard yung mga motor nyo. So kung minodify nyo na yung motor nyo, wag nyong ibebenta yung mga pinalitan nyong stock. Kailangan itago nyo lang yan kasi kakailanganin nyo yan pag nagpaparehistro na kayo ng motor. So alam nyo naman mga kamotor, halaga ang magparehistro ng motor. Dahil para hindi na tayo tago ng tago sa tuwing may checkpoint o tuwing aalis tayo ng bayan o tatawid tayo ng ibang lugar, ay hindi na tayo matatakot sa mga checkpoint. So ayun, siguro bukas na lang ako pupunta sa LTO para dalhin doon yung ano, para ma-process na natin yung ating papeles at tapos na yung ating marehistro. Kasi alas 12 na ng tanghali at siguro bukas na lang ako doon babalik mga kamotor at i-update ko na lang kayo sa rehistro natin mga kamotor. So ayun, sana may tutunan kayo dito sa ating video. Yun lang mga dapat nyong tandaan mga kamotor. At ride safe palagi. So ayun, shoutout sa inyo lahat. Paalam.